Guys, nandito kami sa Diamond Beach. Kasi blackout. Blackout sa Tollwood sa amin. So, hindi ako makaluto dahil walang kuryente. So, kumaka kumain na lang kami sa labas. Nag-breakfast. So, nandito kami sa Diamond Beach. Look at this. It's very quiet. A little bit quiet, guys.
Hindi ko sinabing maganda ako. Hindi ko din sinabing sexy ako. Basta ang alam ko, pumasok ako sa mundo ng TikTok para makapagbigay saya at ngiti sa mga tao. Hindi para makipagkumpetensya.
So, ito yung Diamond Beach, guys. Ayan. Yan yung, yan yung ano, redhead doon sa taas. Redhead yun, yung nakikita doon ng mga building. Kasi itong, itong ano, tapos yung, yung doon sa likod na ano, yun yung favorite namin beach din, yung doon sa likod. Yun. Marami naglalakad kasi marami, maganda ang araw ngayon. Mm. Ayan. Oh, maganda din. Mm. Ang dami naglalakad kasi maganda yung panahon ngayon. See? Mm. Ah, actually, hindi talaga ano ngayon. Yung, yung winter ngayon, hindi, hindi mo ma, hindi mo maanuhan na, hindi mo ma-feel na winter. Parang spring kasi maano lang yung malamig pag madaling araw, pero the, the rest of the day hindi. Hindi siya ma, hindi siya malamig. Kasi ang ganda, yung ano talaga yung araw. Pero pag yung nawala na yung ano, nawala na yung araw, ayun, starting na ma uh, a little bit cold, but it's not really really cold like the normal winter, hindi. Si, kaya nga dineclared na talaga yung ano, El, El Nino ngayon. Diba? Mm, ganda oh. Pero hindi kasing ganda ng hindi kasing ganda ng favorite beach namin. <laughs> Hmm. Ayan yung Long Walk Beach, Long Walk Beach din also ito, guys. Papunta ng, yan oh, papunta yan ng, yan, haba, lalakarin mong beach na yan. Kagaya doon sa ano, sa Blackhead papuntang Tuncurry. Ito naman, papuntang Old Bar. Yan, oh, mm.
Hmm, di ba? Oh. Ganda ng ano. Libre lang. Yan, yung mga bahay doon. Si Victor, ayun, nakaupo kasama ng mga chicks. Mga ladies. Yan. Maganda, may, maganda rin konti. <laughs> Ah. Hmm. Alam niyo, kagandahan lang dito talaga sa ano, sa Australia. Yung mga beach, may mga ano talaga. Yung may mga upuan, yung may mga lo- over, mga overlook, yung mga, ano ba yun? Eh, may mga overlook talaga na maupuan mo. Siyempre, yung mga matatanda. Yan. Pag napagod, napagod nga tayo mga ano na eh. How, how much na mga ano. Yan. Hindi kasi ano eh, kaya, kaya ano, kaya lang ako ayoko maligo, guys. Dahil takot ako sa shark. Alam mo naman dito sa ano, sa Australia, palagi shark attack. Oh my God, kakatakot no. Kaya minsan gusto ko maligo pag yung maraming tao, pag naligo sa bi- sa dagat. Kasi alam nyo, kung may shark, kung may shark, so hindi ako uunahin. <laughs> Ay. Araw-araw kaya may shark attack dito sa ano, sa Australia. Siyempre naman, hindi mo talaga maiwasan. Maganda rin dito konti. Ah. Pero alam nyo dito, yung aso, hindi pwede walang tali, guys. Hindi kagaya doon sa kabila, doon sa favorite beach namin, na pwede mo ano yung aso mo na walang tali. Dito, hindi pwede. Siguro, baka may mga aso na aggressive tapos nangagat ba ng ano, ng tao, na lalapit sa tao. Di syempre yung tao, baka may nag-complain o di natatakot yung tao, lalo na sa matatanda, di ba? Lalo na yung hindi dog lover, takot sa aso. So, siguro yun. Yun yung inano ng council dito na Pag nag ano na, pag naglakad-lakad kasama aso, kailangan nakatali. <laughs> Kaya si Mickey, no choice siya, oh. May tali. Dahil bawal. Yan. Bawal walang tali. Actually. Dati pagpunta kasi namin dito, napaka ano, yung wild na wild. Hmm. Ngayon ano siya? Hmm. Si Mickey, naglalakad si Mickey, nakatali si Mickey. Pero alam mo kahit tahimik guys, ang ano, walang naliligo. Nag-sunbathing lang sila pero walang nag-swimming, walang nag-ano sa dagat. Yun oh. Hmm. Wala. Nakahiga lang sila sa ano. Hmm. Punta na kami kay Victor. Victor. Ay, excuse me. Ayun oh, nag-sunbathing, nakahiga lang. Kasi nga maganda naman ang araw eh. <laughs> Ang daming crew doon guys. So, tingnan mo yung crew. Mga uwaka. Nandun oh. See, yung lahat ng aso may, may tali talaga. Si Victor, oh. Ah, ilang li, konti na lang pala nakaupo doon. Nawala na yung mga ladies. Come on. Mm, mm, mm. Ayan, oh. Yan yung ano, ganda niya. Maganda din. Um, yan. Mga lolas, na-meet namin yan, mga lolas, mga ladies sa ano, <laughs> sa, sa coffee shop. Ayan, nag, nagko-coffee din. Tapos yung kapitbahay namin, na, <laughs> nagkita-kita din kami doon. Nag, nag-walking sila mula sa Tollwoods papunta dito. Nag-walking sila mag-asawa. Na, tapos nag-coffee. Ayun, nagkita kami doon.
So, pabalik na kami. Punta na kami kay Victor. Come on, Mickey, come on. Come on, Mickey. What's you doing in the in your... Mickey kasi may ano. Come on na. Come here. Si Mickey hindi marunong mag-ano. Ayan. Ayan na si Victor. Oh, ayan. Hello, darling. Hello, little boy. Mm, oh, little girl pala. It's a girl. Hello, hi. Ayan si Victor. Wow, it's very low tide, guys. Tingnan nyo. Oh, very, very low tide. See? Mm. Nandito na kami sa favorite beach namin. Galing ng Diamond Beach. Driving here towards here. And Holiday Ponds. Ayun yung car. Nandun na. Uh, uh. Mayroon pang natirang tatlong car doon sa ano. Ah, ah, si Victor nandun sa pa, sa paborito niyang upuan. Come on, Mickey. Nakaakyat na si Mickey, guys. Oh. <laughs> Struggling si Mickey pag-akyat. Come on, come here. Come on, little boy. Hello, Mickey. Here, Mickey. Come on. Come here, come here. Yes, come here. <laughs> Struggling talaga si Mickey kung paano niya magano. Tingnan niyo guys, oh, 'di ba? Tapos may magandang babae naglalakad doon. Ayan. Yan, naglalakad ang siksing babae. Diba? Ang ganda no, guys, ang ganda. Uh, P, ah, ah, yung nanda, yan, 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 yan yung Pebble Beach, guys. Parang ano, diba, ang ganda ng ano, no? Ang ganda, super ganda, guys. Ganda, diba, no? Hmm, sasakyan doon. Apat na sasakyan. Medyo maano dito kasi nga, ano, ah, uh, come here, Mickey boy. Mickey, come on. Yes, come here. <laughs> You're scared, Mickey. <laughs> Mickey, you're scared? Come on. Takot si Mickey, guys. Ayaw niya talaga, ano. Mm-mm, Mickey.
Mm, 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 mm.